Magandang umaga, mga kasari. Share ko lang tong aking pinamili kagabi. Araw ng linggo nga pala ngayon, mga kasari. Happy Sunday sa lahat. Saglit mga kasari, may bumili. Ay mga kasari, pinagbilhan ko muna kasi may bumili. Dito na ako pumisto, mga kasari, kasi hindi ako pwede dun sa tindahan namin. Kasi natutulog pa yung anak ko. Ayan, ngayong umaga guys ay maulan na umaga. Magdamag ata na umulan. Maghapon siguro uulan ngayon guys. Ayan guys, may itlog ako dito isang tray. Pinabili ko to kahapon sa asawa ko. Tapos ito naman, dito ko lang to binili sa ano, dito ko lang to binili sa loob ng village na yung pinupuntahan namin ng apo ko. Ayan, namili ako ng mga sabon-sabon. Tiningnan ko lang, mga kasari, kung okay ba yung mga presyo doon. Ayan, naka-ano ako kagabi, kulang-kulang 900. Ayan. Ito, mga candy to at saka isang balot na ano, waprets. Ito mga sabon-sabon. Kasi wala na akong perla nung namili ako. Wala silang perla na yung barita ba. Eh, hindi na ako pumunta sa ibang grocery kasi may bitbit akong alaga. Kaya isang grocery lang yung pinuntahan ko nung namili ako nung kahapon. Ayan, isang balot na ano, waprets. Tapos opap na ube. At saka opap na mango. Tapos Magic Sarap. At saka Knorr cubes, ano, chicken at saka pork. Tapos bumili din ako nitong kalahating ano, Knorr seasoning. Kalahati lang binili ko. Tapos tatlong balot na ano, polvoron. Mamaya mga kasari, baka makakapunta ako ng bayan kasi may importante akong bilhin. Mamimili lang siguro ako ng ano, yung konti lang, yung wala sa tindahan. Dapat nga mga kasari, ngayon ako mamimili. Inisip ko kasi mga kasari, baka itong umaga, may maghanap sa akin ng itong mga perla. Tapos wala na akong mga downy doon na tatluhan. Tapos ngayon mga kasari, pagdating ko dun sa may grocery, ay nakabili ako sa kanila ng perla. Pero hindi ko pa nakikita yung ano pala, yung presyo ng ano, perla blue at saka puti. Wala na kasi ako pareho. Inisip ko baka may maghanap, sayang yung benta ba. Tapos sinubukan ko lang din bumili doon kung okay ba yung presyo nila kasi tinanong ako na kung pangbenta. Ayan, kumuha din ako ng isang Thai na surf powder na dilaw. Bumili na rin ako ng mga Rexona kasi wala na akong Rexona na panglalaki at saka pangbabae. Tapos ano, hindi ko alam mga kasari kung may ano ba ito, may free.
Ayan, may nakaano naman siyang free, mga kasari, oh. Ayan, akala ko walang ano, akala ko kulang. Natuwa ako, mga kasari, kasi nakakuha ako nitong may free sa kanila. Pero titignan ko pa kung magkano presyo. Ano, antibac yun at saka ito Sunrise, parehong may free. Kaya natuwa naman ako. Titingnan ko kung pareho ang presyo sa bayan, itong may free. Minsan kasi tinatanggal nila yung may free. Tapos ito Surf, nakakuha din ako ng free. Ayan, mga kasari, yan lahat ng napamili ko kahapon. Ayan, mga kasari, tingnan ko na yung resibo na pinamili ko kagabi. Itong ano, mga kasari, o itong Downy na tatluhan. Kasi nawala yung ibang resibo ko dito pag namimili ako sa bayan. Ang alam ko nito, 95 ito, yung may free. Tapos nakita ko dito sa resibo na pinamili ko kagabi. Ay, 95. 95 yung ano, 95 itong tatluhan na ano, Downy na may free. Pareho lang, pareho lang sa bayan. Kaya okay naman. Yung Perla ay sa bayan ay, ang Perla sa bayan ay 50, 50, 54. Pero sa kanila ay 59. Ay, ang benta ko pa naman sa Perla ay ano lang, ay 15 ang isa. Di piso lang yung tutubuin ko. Pero okay lang, mga kasari, ang mahalaga pag may naghanap ngayong umaga, may maibigay lang ako. Okay lang yan. Wag lang ano, wag lang lugi. Okay lang balik puhunan. Wag lang lugi. Tapos yung Surf. Ito ang Surf ay twin, ano, kano ba to? 40 yung ano, 40 yung red. Itong red 40. Sa bayan ay ano to, 38. Yung kulay dilaw. Hindi ko makita. Yung kulay dilaw ay 39. Parang 40 na rin. 39.60 eh. Kaya okay lang. Ay, hindi. May tubo naman eh. Ang benta ko kasi nito 8. Okay lang din. Konti lang diferensya. Kasi 39, 38 sa bayan, dito 40. Ayos din, may tutubuin na rin.
Nanghinayang kasi ako mga kasari kaya namili ako kagabi kasi naulan pa naman. Baka may maghanap pa nitong Downy kasi wala na ako nitong Sunrise at saka itong Antibac. Kaya tapos lalo na itong Perla. Ayan, mabenta din sa akin tong Perla na ito. Marami pa rin nagamit ng Perla. Ako hindi na ako nagamit ng Perla dati kasi nagamit ako niyan. Ngayon hindi na ako nagamit kasi pag inaandawan mo ba, nagalangis-langis. Kaya hindi na ako nagamit ng Perla. Pero may nabili pa din yan sa akin, Perla Blue at saka puti. Ayun mga kasari, di-display ko muna itong mga napamili ko.
Ayan, mga kasari, na-display ko na yung pinamili ko kagabi. Ayan, ayan na ngayon yung aking munting tindahan, mga kasari. Nakaahon na tayo uli. Marami-rami na uli ang laman ng tindahan natin. Ngayong araw na ito, mga kasari, ay pupunta ako ng bayan. Kasi may importante akong bibilhin. Ayan. At saka bibili rin ako ng mga kulang-kulang pa dito sa aking munting tindahan. Yung chichirya ko, isa na lang. At maipapakita ko na uli sa inyo yung aking estante ng dilata. Ayan, meron na uli ako mga dilata, mga kasari. Tapos itlog. Ayan yung aking mantika. Bakante muna dyan. Dati ko yung lagayan ng mga soft drinks na nasa plastic bottle. Hindi pa ako nakakabili ng mga soft drinks. Ayan, may bakante ako doon, mga kasari, oh. Nabili na yung aking ketchup na nasa bote at saka yung toyo. Mamimili uli ako mamaya. Konti lang. Kung ano lang yung kulang dito sa tindahan ko, yun lang aking bibilhin. Ito yung aking mga school supply, mga kasari, oh. Ayan, mga school supply ko. Punong-puno na naman tong aking estante na isa, mga kasari, oh. O, di ba, mga kasari? Nakabangon na tayo uli. Sana tuloy-tuloy na ito, mga kasari. Ay, mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.